Guys, ito nga pala yung atis dito. Atis dito sa Saudi.
Apple custard.
39. <laughs> Mahal. <laughs> Sobrang mahal. <laughs> Tapos yung bayabas nila guys, oh. Yung bayabas nila 49. Ay, ay, ay. Ba't ka mahal naman yan?
Ano to? Sa atin? Chesa?
Tisa.
Kaka.
Tisa yan, di ka?
Oh, yun, ano? Anong tawag doon?
Si Kaka, oh. Si Kaka. Kakampuring.
Chico? Ah, hindi ba yan?
Yan, Chico.
Ay, hindi.
<laughs> Guys, dito. Mamahal na prutas.
Ito cactus 29.
Yan. Pero ito, pwede mong tikman kaya lang malikabok. <laughs>
Punasan mo lang. Ito, bukas na bukas na. Ito, tikman mo.
Tikman natin yan. Blackberries, guys. Tikman natin.
Strawberry made in ano, Baguio.
<laughs> Hindi. Alright. Mahal talaga nun.
<clears throat>
Mahal talaga nun. Ano yan? Gano? Ano ba to?
Ha?
Tikman mo yun.
Fun. Fun bread.
Mahal talaga ng tisa.